Okay, Toyota 86. Magkakalas kami ng head unit. Papalitan namin ng head unit. Yun ang ipapalit mo sa ano, yung napag-usapan natin, ano? Yung stereo.
Ano pa maganda dyan?
Mamaya, ito titignan natin.
Sabi niya, 7 inches.
Oo. Ayan. Iangat mo lang yan, yung ano.
Kung may mas maganda ikakabit tayo dyan, mas maganda.
Makapagkalas na ako nung ano yan. Nalimutan ko na nga lang.
Ito yung Arvin.
<laughs> Oo, ito ang gilid. Sikatin mo yan.
Ito. Ito.
Toyota yan. At pati ito, kakalasin mo din ito.
Meron lang ito, ano, ayun.
Ayan, oo. Kita naman yan. Saan? Pati niya ako.
Ayun.
Oo.
Plastic yan.
Ito, angatin mo ito. Inaangat lang yan. Ayan, naangat na. Yan. Tsaka ito. Yan.
Tapos?
Yun. Yung kailangan mo nang hilahin yan. Dahan-dahan lang. Oh, ayan. Yan lang pagkakalas niyan.
<laughs>
<laughs> Bakit?
Bago sa paningin ko.
Akala mo komplikado. Mukha lang ano ang ano yan.
Nadala ako doon sa Veloster. Puta talaga yan.
Oo.
Pagkatigas-tigas ng ano.
Matigas lang yung Veloster, pero madali lang yan. Yan, ganyan lang magkalas ng ano, ng head unit.
Palitan na tayo. Ano, Taran? Wala pala tong steering wheel, ano?
Wala, dalian mo na. Kalasin mo na yung head unit. Tapos titingnan natin yung ano, yung camera niya. GIS na ano, socket. Toyota 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Oh. Sige, boss. Toyota 86, 87, 88. <laughs>
Naabot ka na lang. Papatimpla ako kape. Nandiyan ba sa bird?
Ha? Anong sinabi mo? Ulitin mo.
Papatimpla ako kape.
Oh, kanina pa to yung Toyota.
Gusto mo kape?
Oo.
Gusto mo kape?
Masarap yun.
Ano pambili? Gusto mo kape?
Eh, ikaw na ang kasunod ah.
Wow, kahapon pa ako.
Hindi ko nalasahan.
Nguyain mo na.
<laughs> Ah, dali na, dali na.
<laughs> Nguyain mo na lang.
Tignan natin yung pagkakalas niya. Ganun lang mga boss ang pagkakalas sa Toyota 86, 87, 88, 89, 90.
97.
Pagkakalasin niya yung head unit. Mag-upgrade kasi kami ng head unit dyan. Papalitan namin. Okay, okay. Okay, okay. Ayan.
Wow! Iangat mo ng kauntian. Ayan, ayan, ayan. May cable pa dito sa baba.
Aray ko.
O, di ba? Plug and play lang. O, tanggalin mo ito. Ano pang mga nakasaksak diyan. Tanggalin mo na muna ito. Dito sa socket dito.
Yung sakit ng pan Toyota. Ang gamitin ko.
Eh, oo. Ay, hindi kahit ano. Mamaya titingnan natin yung ano. Yung kung ano ikakabit na head unit. Pag yung pan Toyota din na head unit, ay di plug and play lang yan dyan.
Ayan, ayan, ano, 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 ano ito?
Ano ito yung sa lumang ano ito, pang iPhone ito. Ang lumang One Eye. O, ito. Ano ito, nabubunot ba yan? Hindi.
Ito mo na lang bunutin.
Ayan.
Camera.
Sa camera ba yan? Sige, tandaan mo ha. Tapos itong cable na to.
Ano mo, camera. Ano mo, suksok dyan. 87, 86, 85.
Toyota AA EA 86.
Yeah!
Si ano, Takumi.
Ano yun?
Yun na yun.
<laughs> Ah, ayan.
Ano sabi?
Okay, ayan. Ano yung ikakabit yan, ah?
Takoyaki.
Toyota.
May mas mahal pa ba dyan?
Oh, ang gusto ni boss mas mahal.
Mas mahal po, meron tayo yung Z series po natin.
Ayan, sige, mas mahal.
Kasya dyan, kasya.
Opo.
Ang gusto ni boss ngayon mas mahal.
Pero hindi po Android.
I love you.
Pioneer siya. Pero mas maraming features.
<laughs> Tama.
Yun, magkano?
Mas mahal, mas mahal.
Teka po.
Oh, <laughs> ano yun? Ulitin mo. Ay, ay, ay.
Yan mo kanya.
Ulitin nga muna.
Nakamichi ang ano natin, ang install. Pero hindi ito.
Hindi po siya Android, Pioneer.
Tingnan natin. Mamimili pa si boss kung alin talaga ang matitipuhan niya.
Pioneer.
Maganda yata yun.
Kung Nakamichi o Nakamichi. Mahalin lang doon sa Nakamichi. <laughs> Sige, titingnan muna namin kung alin ang mapapakabit dito.
Basta nakamit siya.
Okay.